Hiyang-hiya talaga kasi ako sa kanila eh. Nabawasan na na naman yung mga mangga ko. Ah, alam ko na. Si Mare yun ah. Hello, Mare! Hello! Makapunta nga kay Mare. Mare, anong ginagawa mo? Mare, kum- nahihiya kasi ako sa mga kumukuha ng mangga. Eh, isasabit ko to para may pagpilian sila ng sawsawan nila may sili, bagoong, toyo, tsaka asin. Eh, ito, isasabit ko na. Hiyang-hiya talaga kasi ako sa kanila eh. Para may sawsawan naman sila. Ang bait mo naman pala, Mare. Mukhang wala na si Mare. Kuha na ako ng mangga. Ang bait naman ni Mare, nagbigay pa siya ng sawsawan. Ah, siya pala yung kumukuha ng mangga ko. Mandaya siya.